Dito. Dito naman, mayroong ano to, Brad? Pundasyon. <laughs> Ano?
Eh, wala na siya outlet sis.
Outlet.
O, dire, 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 dire.
Ah. Ito outlet.
Ah, ang sa basin pala sa
Ay, diyan pala.
ang itong ang sa tubig.
Ah. Ito sa tubig to.
Gripo na sa gripo.
Ah, gripo.
Kani sa supply sa basin.
Supply sa basin. Ah. Mao ni siya.
Wala ko ilbog ng kuan. Supply sa washing.
Supply sa washing machine. Ah, nagtataon na day, Brad. Kini siya
Sa basin po na siya sis.
sa basin. Nya didto ang kaliguanan, Brad. Napa ni pwede ni siya mabutangan og kanang murag tunga ba, Brad?
Oh, dito. Oh, tara.
Oh, tunga niya.
Oh, sa kalong.
Tapos butangan na lang og shower curtain.
Oh, sa curtain.
Oh, tunga.
Ni mo ni siyang kwan sa lababo sa sink.
Ah, sa sink.
Supply o kana sa
Ah, ilubong gid ay na siya ana, Brad, padung didto, Brad. Asa ra kutob?
ah, dire. Ah, lubong na sa dira sa sis okay. Taman pero dira oh, lubong-lubong na sa jutay.
Ah, kay diha connect ang connection tubig.
Oh, dire sa mugwa sis oh, kay buwa. Dire tagitban. Mason musugpon na dito. Tubo.
Asa ang source tubig?
Dito gyud sis. Kay wala ta di kuan, layo man na to.
Ah, kay mo mukuan man mi sa water district.
Naa na dire may inspection na ganiha.
Ah, na inspection gani ha?
Oh, to dato na ang iyang lista gihatag ko. Ako na ang replacement.
Ah, nya asa man kuno dito lang.
Oh, di ako ni advice dito na lang kay wala di agyan. Kadre problema.
Ah, sige, masok. Salamat sa Dios.
Dito diri na lang agi.
Ah, dire.
Eh, dito, muagi dito, mo gyapon to sa ubos.
Oh.
Gamay lang diri na lang kay.
Ah, di mo ni siya source tubig, Brad.
Oh, mo na say pan.
Kani.
Mo sa supply.
Supply. Unsa kay tawag ani, Brad, nga hose?
PPR.
Ah, mao ni siya PPR. Daghan kong nakita dani ay kato bang sa motor.
PPR 5. Baga ni siya.
Oh, PPR.
Ang baga kay. Mo sa PPR baga siya.
Unya, Brad, og mag-wrapping na gyud ani, Brad, lubong gyud na siya, Brad.
Ah, lubong na siya sis, pero wala na problema kay nang dili na siya mabuka ang PVC. Ay, dili siya mabuka.
Ah, di na siya mabuka.
Sa duplogon mo martilyo.
Baga kaayo, no?
Mabuga sis, sa dili siya mabuka.
Ah, pati baga ah.
Muna nga kini akong kuan advice nga muna anyo kay wala na problema dili na siya makuan.
Oh, mao to'y giingon nimo no nga tuwing aging motor lantawa na sila PPR nga gikuan.
Oh. Oh.
Eh.
Kasi dili siya mabalik siya mo balik karon dili balik. Baga siya kay sundok-dokan mo martilyo ni dili siya mabuka.
Oh.
Kini wala siya problema kung magluwas lang maigo sa lansang.
Oh. Oh.
Kung gini nga kay katong PVC nga blow pag mo crack ang semento, crack mo <laughs> maputol po to siya.
Ah, kuan man to, oh, PVC nga blow.
Ang PVC.
Mao gini siya.
Kini siya
Mao ni siya bakod.
quality gini siya kayo sis, wala na siya problema. Antes ko ni gani i-close off, testingan ko ni daan sis, pataping na ko dito.
Nya katong loobin, Brad, katong imong gi-chat nako ganiha, Brad, ikaw na lang palit, Brad, ha.
Oh, itong palit sis, kay para to diri sis oh.
Nya kuan na nimo resibo, Brad.
Elbow to siya maliko to diri oh.
Kay manang ikaw kamao.
Sulod mo elbow ko na diri maliko dito sa dito na kumaagi dapit kay una-una diri ra na kumaagi nya.
Ah.
Istorbo man diri lang sa kumaagi. Sa kato shower, supply sa basin, supply sa lavatory.
Mm. Ay, gamit.
Kini siya okay, kompleto na sa speakers. Sige.